Nag-camping ka? <laughs>
Nag-camping ako sa labas ng bahay. Hello. Dalawa lang. Uy, ang pogi mo ngayon, di. Ang init sa labas ng bahay. Hi, everyone. Guys, lipat kayo dito sa akin, guys. Dalawang game lang to. Thank you sa pag-follow. Dalawa lang to.
Bakit nandyan ka? Nag-camping ka ba?
Oo.
Maalis ka ng bahay, di mo sinasabi yan, no?
Kasi kaya ako lang.
Ha?
Wala ka kasi kaya ako na lang. Ako na lang mag...
Ah. Huwag kang mag-alala kahit saan ka mapunta, baon mo yung pagmamahal ko.
Ganarn.
Yeah?
Ang pogi mo, pastor.
Ha?
Ang pogi mo ngayon, parang kang pastor.
Sabi mo, gusto mo magbago na ako.
Good job.
Nagbago na ako para sa'yo. Ah?
Good job.
Pero ngayon lang.
Ah.
Bukas ulit. <laughs> Ngayon lang.
Nakikita mo ba yung kilay ko?
Ah?
Nakikita mo ba yung isang kilay ko?
Oh.
Tumataas na yan.
Hindi. Hindi pantay. No.
Dito kami matutulog sa tent.
Oo. Para hindi kayo maulanan.
Yeah.
Pag uwi ko may papagamot kita ha. Medyo malala na yan. <laughs> Saan nakalagay yung tent?
Tumulong kita karon.
<laughs> Sorry, sorry. Saan nakalagay yung tent?
Nasa labas nga ako ng bahay.
Sa laas. Video mo nga. <laughs> Maayos naman asawa yung asawa ko ba nung ano ah. Nung umalis ko, maayos naman yung asawa ko. Ba't ngayon kakaiba?
Sabi mo nagbago ka na.
Oo.
Hmm. Ayaw mo ba magbago ako?
Iba naman yung pagbabago mo eh. Gastos yan eh. Wala tayong pera pang paggamot. <laughs> Ha?
Ang sama mo.
Ay. At least kung naging masama man ako, sa'yo lang.
Dalawang game lang to.
Ayoko nga, bakit ba? Ilan viewers mo dyan?
I have 11,000 viewers.
11,000? Hmm. Ako, tuloy-tuloy na yan, mi. Tigilan mo na yan. Gagi, guys, ang ganda ng asawa ko. Pwede na ako umuwi.
Pawis,
Pwede na ako umuwi siguro. Ha?
uwi ka na.
Uwi na ako. Ayoko. Hindi naman ako makakascore pag uwi ko.
Oh, may binili nga akong dress. May binili nga akong pantulog eh.
Para kanino yan?
Para sa'yo, syempre.
Ayoko magsuot nun. Ang babae. <laughs> Ay, susuotin mo.
Para dress.
Nakita ko nga. Yung sexy mo doon.
Diba sabi ko sa'yo?
Pwede mo i-try ngayon.
Ayoko nga.
<laughs> Sabi mo para sa akin yun.
Naka-live ka.
Ha?
Gusto mong makita ng iba. Tapos naka-live ka. Isusuot ko dito.
Para sila maglaway sila. Para sa akin yan.
Ganun.
Hindi na, i-promote natin. Ay, Ani.
Ayoko magsuot.
Ani ka.
Wow.
Ano, no?
Ayoko magsuot.
Bakit?
Gusto ko, pag sinuot ko siya, nandito ka na.
Ay, sige, sige. Jenny Babe, shoutout. Jomar, shoutout.
Thank you, everyone.
Ano? Huwag ka mag-alala, nagpapalakas ako dito. Minimaintain ko yung ano ng katawan ko.
Ganyan dapat.
Para
Hindi yung matutulog.
pag-uwi.
Tagal.
Handa ka na ba?
Ano?
Handa ka na ba?
Matagal na.
Game na.
Oo na.
Ang real name po ni 2.0 ay Kanor. Kaya tawagin niyo kong Mang Kanor.
Alam niyo anong pangalan yan, guys?
Oh.
Secret. Baka i-research nyo.
Hi, Gray.
Wow, ito. Wala ka pa dito dito. Paano na lang kaya pag nandito ka na?
Basa ka na.
Ang ganda ng ano mo, Mi. Ang ganda ng light.
Nang?
Ang ganda ng lights mo.
Pangit ka sa'yo eh.
Ha?
Pangit.
Pangit ba?
Yung lights mo.
Kung pangit, ibigay mo na sa iba.
Gusto mo rin.
Eh, napapangitan ka. Bakit ba? Ha?
Di wow.
Pinapaganda nga kita para ikaw lang maganda sa paningin ko. Ako, pinapapangit mo.
Guys, ipanalo niyo ako guys. Isang game na lang to. Ah, grabe. Nugnog bay.
Ano?
Nugnog ka masyado dyan sa ano mo. Oh.
Bakit sino ba nasabi sa'yo na maputi ako? Meron ba?
Mata mo, puti.
Tangi, yung mata mo puti.
Oh, bakit?
Puti pag nandyan na.
Guys, ipanalo niyo ako guys. Sino?
Guys, si Mami Kimi pagmamayari ni 2.0.
Buti alam mo.
Kaya kung sinong nagbabalak dyan, marami akong bala dito.
Mga kasalang yan, sabog lahat. Thank you po. Diba? Oh, thank you so much.
Times 3 to guys, so times 3. Last na lang to, may.
Oh, last na lang. Init pa. Pinagpapawisan ako. Thank you po. Thank you so much.
Hindi naman bago yan.
Na alin?
Pinagpapawisan nga ibang tao, asawa ko pa kaya.
Bakit? Ang init kasi dito, guys. Alam niyo na, nasa ano ko, nasa camping tent ako, di ba?
'Di ba? Mainit na, mag-camping tent ka pa. <laughs> Hi, Rochelle. 'Di ba?
Gusto namin.
Nakarami ka na?
Wala pa nga eh. Paano kung marami? Nandiyan ka?
Oo ko sa'yo, in-invite mo ko. Ay, tanggalin ko na to?
Wala pa nga. Paano mo tanggalin?
Oh, wala. Sige, mamaya na lang pagtapos ka na.
Anong tanggalin?
Ha?
Anong tanggalin?
Hindi ka pa tapos?
Tapos na ako, kaya nga nag-live ako eh.
Ay, akala ko hindi ka pa tapos. Mamaya na lang pag natapos ka na.
Ako dong.
Hmm?
Tapos na ako.
Ah, okay.
Nakatulog na ako. Matutulog na ako.
Ah, tapos ka na pala. Hugutin ko na. I'm single. Eh, simple, single. Simple girl, sharat. Ba't nag-ego?
I don't know. Tanggalin mo yung mic mo, nag-e-echo eh.
Eh.
Ibahin mo yung lightning mo. Anong lightning mo?
Bakit? Wala akong lightning.
Ay, ganun.
Bakit ba?
Ano naman?
Ilaw lang to, ilaw.
Hello everyone, thank you sa pag-follow. Bakit parang ang tameme mo?
Hindi ko alam, pagkaharap kita, parang nanginginig lahat ng kalamnan ko. Wait lang. Madilim daw eh. Hailey. Maldita. Shoutout.
Okay lang yun. Ako naman yung nagpapaliwanag eh. Okay lang yun kasi ako naman yung nagpapaliwanag eh.
Ano?
Okay lang yun kahit mandilim ako naman yung nagpapaliwanag.
Oo.
Mundo mo.
Ay. Uchicha. Ubito. Shoutout. Thank you. Hi, JMR. Guys, pa-share and tap ng screen, guys. Lamang siya ng isang beses. Lamang siya ng, may win streak tayo, guys, oh. 100 ang lamang. Yan, mas buhay.
Yes.
Kanina, ano, patay?
Natulala yan siya, guys.
Ano? Ay, Jam.
Guys, wala na guys. Kinuha nila yung ano natin, guys. Tap, tap, guys, tap.
Hi, Ma'am Silvania. Kate. Magpapa ako pagkatapos ito, guys, ah. Wait lang. Pusin ko lang to. Ingat ka dyan, ah. Tulog na si, ano, tulog na anak natin. Ha?
Mag-ingat din kaya sila sa akin.
Huwag ka mang-away. Ayoko nang aaway ka.
Mabait ako di.
Oh, huwag ka mag-away. Huwag ka mang-away. Wala, panalo tayo. Sino nag-send nun?
Mag-aaway talaga ako pag lumagpas na sa limitation.
Oo. Ako naman magka-cut ng, uy. Talo. Wagam.
Thank you so much.
Bye-bye. Love you.
Yung mo.
Bye-bye.
Thank you po. Thank you so much.